Hey mga guys! What's up? What's up? Good afternoon. Good afternoon sa lahat ng mga magaganda at gwapo dyan. Tayo ay pupunta sa kapitbahay para makikain. Ayan, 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 ayan. Dito tayo muna. Mag-ano tayo? Makipagchismisan. <laughs> Ay! Chismis. Chismis is the best.
Hi! Video na ba?
<laughs> Gago. Naka-video to ba? Diyan ka dadaan. Na. Lunch time. Charot! Wow. Dami oh.
Gay, dapat na sige kaya muhat sa akon man ano.
Sino?
Si Balin.
Ang dami ba? Bakit ang dami? Pag si tatay hindi tipid. Sobrang dami oh. Dami pang tira. No. <laughs> Hi, Jen! Jen! May Pepsi ka doon? May Pepsi ka da?
Wala.
Wala din. Kung gusto mo Pepsi, punta tayo supermarket. <laughs> Banat yaday. Gay ko bi, Jen. Lihog pa, Jen. Butangin ko plihog sibuyas.
Sibuyas, ah.
Meron dyan. Yan.
Ito mo na yun.
Oh. Kakain pa yan si Bunso? Oh, tama na yan. Damo-damo ba? Yung gagming lang dapat. Patata, dali. Eh, patata.
Kamuton?
Masiling pa ba ko hindi kay ginkamot mo na na. <laughs> Hey. Uy, tama na na. Tama lang gid sa ako, no? Idyutay lang.
Sabi ko talaga mapakamot ka mo. Hindi ko kamuton eh.
Kain tayo, mga lablab. Kain kami.
Wala ko dyan man, dulag yun.
<laughs> Ito, negra. Hindi ka kakain, da? Arlene, hindi ka kakain, Len? Bakit? Diet ka?
Ano daw?
Allergy.
Allergy.
Anong allergy? Sa manok?
Nakadako lollipop ko.
Nagbaka naman ako, kailangan ko maghugas ng kamay.
Ah.
Kuda ako daw, higante ka din ba?
Ano?
Dot-dot pa mo.
Huwag ka pa kaigma, no?
Nagtimo-timo ako kanina sunod. <laughs>
Lakat na ka mo? Lakat na ka mo?
Ang panyapon ko, alas 3, alas 4 ba?
Dahil lang, tawagan ko si Justin. Si Kyle, oh. Kaya nag-chat si Indaylin. Sila niya kay Kyle daw kumatawag. Dahil lang kay gintawagan ko si Justin kumusulod.
Sarap yan.
Kaso mga lentos baba.
Teka, anay.
Nga mo niya din panghatag mo sa akon, hmm?
Hindi ko ay.
Pwede ba ito ibalik? <laughs> Nawa ko.
Oo, ah. Why tan ano ni man kita? Why nandani ki ano ano?
Puta na, pwede man ang asawsawan.
Tonya.
The burger man ito yung hatag mo yung sa akon, ma'am. Gusto na yung the burger.
Yeah.
Sasabihin, ikaw ha, bihira ka lang kumakain ng dami ha.
Nanay.
Ala, ay, dali, bigyan na kita.
Mm.
Nanay. Ara ka daw sa pinabatian. Ang ano na.
Ano tayo? Gusto niya ba?
Mama.
Oh, sige, sige, sige.
Garlic paste.
Ikontakon ko lang sila.
Ay, <laughs> garlic paste. Garlic sauce.
O sige, te, ano ang bal nila ka?
No.
Lagi mga gamit niyan sa bahay.
Naman siya no.
Eh, patudlo kasi ako na ng password.
Namit ni kanon mo. Di kanin ka.
Utan dun. Ubos naman na edad wa kanin.
Te, sure nga okay lang sila da.
Ito man halin to, saryo.
Bahay namin na.
Wala.
Layo.
Diyan no, kay nanay.
Basta ha, hindi ka mo mag-ano ha.
Doragong ba nga mo nawong ba?
Gani.
Negra.
<laughs> Pabilib ko katong akin nga isa nga cellphone silma. Itong Huawei ko. Ah, kanang nami black camera na katubla.
Oo, te.
Gabata ya ano mama.
Tsura.
Tsura mo to.
Uy, ay dali ka na. Sige, tawag-tawag. Di mo kami nagkalalaon. Busy talaga sila sa telepono.
Nagayupok gid ang buli mo sa dutdot da ba? <laughs> Bakit ang dami pinagawa ni tatay? Sila lang naman mga bata.
Oh, hindi lang pagpanam.
Makuon sa tatay nga damuon tayo daw. Luoy ko mga pinay to sa babaw.
Kaon.
Meron kay ga-chat pa ko diri, pwede pakihatag kay Papa mo.
Ang amo mo? Ara si lalaki yung ihaw-ihaw, pag nag-agi-agi, nagbra man lang. Ang Kuya Pel.
Manglaog lang siya magkaon.
Bumalik.
Saka sila. Kay galamon sa tatay yung singgit niya, "Sama, sama."
Sa Santo Niño daw, pakadto daw sa Santo Niño. Kay ginambalan kini. Dali lang, manog.
Gamita voice message para di kayawan type.
Pa lang. Siling niya, diin daw kamo dapit, siling ko manuglakat pa lang. Ara na, ara na. Hello, Kyle. Ihat nang, dali lang. Kyle, ihatag si kay Papa mo, Lolo, Kyle, ang cellphone, Kyle. May istorya si tatay mo, Richard. Kay makadto sila tatay mo da.
Ano, may ano to, ha? May ano to, ha?
Ano to daw?
Piyesta?
Ano to?
Namatyan namon.
Atong tatay mo?
Oo.
Di magkita sa dagat eh. Makadto dito sa minatay.
Di gabi naman?
Lapit na lang. Gani hindi nila tutuan.
Hindi ka lang magkaon, da? Hindi lang magkaon. Da, hindi ka lang magkaon?
Namit din ang Pepsi, ano?
Kasi ko bago at Pepsi. Sa kusina? Wala tao doon.
Tubig ice lang.
Kuha doon dalawa.
Diin nabutang?
Doon sa gilid.
Atong kuan ko, atong mattress.
Ang duha.
Ay, Iba pala lasa niya pag hindi na...
Continue. Hindi nalagyan ice.
Oo.
Hindi manamit. Kahit anong sabihin mo, hindi siya talaga namit. Kahit anong klase nila, hindi. Ito din, hindi din.
Ay, kanamit.
Yan. Kahang? Sobrang kahang? Yeah. Kapangagat. Kapangagat. Masarap sanang hindi kakagat. Huwag na lang, kapangagat. Maalat ba itong tuyo? Ano? Gamay sawsawan. Dagdagan mo pa da.
Hindi, oh. Kakahang ba?
Ang ano, namit sa ay. Namit ko takana.
Oo, namit-namit, di ba, Sel?
Kapangagat.
Pinakaon nanay.
Sarap talaga may Pepsi. Kahit anong sabihin mo.
Nagbabakal si Daddy para lang siya. Duwang bilog.
<laughs> Kung lapit lang kasing tindahan, eh, no? Malayo-layo. Bye-bye na, Jen. Bye-bye na. Nagbili na siya ng 7-Up at Matrix. At ano ba yan? Metrox.
<laughs>
Matrix na Sprite.
Ako kung mabakal ko